Ang alamat ni Maria Makiling ay isa sa mga pinakatanyag na alamat sa kulturang Pilipino. Ito ay tungkol kay Maria Makiling, isang diwata o engkantadang bumabalot sa bundok ng Banahaw, Laguna. Ang kanyang alamat ay may maraming bersyon, at ito ang isa sa mga pinakakilalang bersyon. Noong unang panahon, may magandang diwata na ang pangalan ay Maria Makiling. Siya ay kilala bilang tagapangalaga ng bundok Makiling at lahat ng kasamahan nito. Si Maria Makiling ay kilala rin bilang isang mabait at mapagmahal na diwata na madalas tumulong sa mga tao at mga magsasaka. Isang araw, may isang binatang magsasaka na nagngangalang Juan. Si Juan ay mahirap pero masipag at mabait. Siya ay laging nagtatanim at nag-aalaga ng mga halaman at hayop sa kanyang sakahan. Ngunit isang taon, nagkaroon ng malaking tagtuyot sa kanilang lugar. Nawalan ng ani si Juan at ang kanyang pamilya. Sa kanyang pag-aalala, sinikap ni Juan na hanapin ang tulong ni Maria Makiling. Nilakbay niya ang matagal na daang pababa mula sa kanyang nayon hanggang sa paanan ng bundok Makiling. Pagdating niya, siya ay nabigyan ng pagpapahalaga at respeto kay Maria Makiling, at sa kabila ng kanyang pagod at pagkagutom, siya ay nagpakumbaba at nagpakita ng kanyang pagnanasa na matulungan. Sa kabaitan ni Maria Makiling, agad siyang sumagot sa kanyang panalangin. Pinagkaloob niya kay Juan ang isang kaharian ng halaman at hayop na namumunga at nangangalaga sa kanyang sakahan. Dahil dito, nagkaroon si Juan ng masaganang ani at naging maunlad ang kanyang pamilya. Ngunit, sa kabila ng kabutihan ni Juan, may mga kasamahan siyang hindi naniwala kay Maria Makiling at sa kanyang kapangyarihan. Iniisip nila na ang yaman ni Juan ay bunga lamang ng kanyang kasipagan at hindi dahil sa tulong ni Maria Makiling. Isang araw, dahil sa kawalang pagtitiwala ng mga kasamahan ni Juan, sila ay nagpasya na magnakaw sa kaharian ni Maria Makiling. Nagnakaw sila ng mga prutas at hayop mula sa sakahan ni Juan at itinapon ang mga ito sa kanyang tahanan. Nagalit si Maria Makiling sa pang-aabuso ng mga kasamahan ni Juan at ipinasya niyang itaboy sila mula sa bundok. Pagkatapos ng insidente, nadama ni Juan ang kanyang kahinaan at pagsisisi. Sinikap niyang patawarin at tulungan ang kanyang mga kasamahan, ngunit hindi na nila siya pinakinggan. Sa huli, siya ay nagpakumbaba at nagpaalam kay Maria Makiling at ipinasya niyang pumunta sa ibang lugar upang magsimula ng panibagong buhay. Mula noon, pinanampalatayaan ng mga tao na si Maria Makiling ay dapat tratuhing may paggalang at pagmamahal.
At dapat pahalagahan ang kagandahan at kagubatan na kanyang pinangangalagaan. Siya ay itinuturing na tagapagtaguyod ng kapaligiran, ang nagbibigay ng biyaya sa mga taong marunong magpakumbaba at magmahal sa kalikasan. Ito ay isa lamang sa maraming bersyon ng alamat ni Maria Makiling at maaaring may iba pang detalye o pagkakaiba sa ibang kwento. Mahalaga na tandaan na ang mga alamat ay bahagi ng kultura at kasaysayan ng isang lugar, at kadalasan ay naglalaman ng mga aral at pagpapahalaga na dapat nating pahalagahan.